Gagawa po tayo ng hotcake pang negosyo. Makikita nyo po, ang liit lang ng salaan ko, kaya inuunti-unti ko lang ang paglalagay ng harina. Ganitong baking powder po ang gagamitin ko, yan lang ang nakita ko sa grocery. Maganda din naman pong gamitin at mura. Isang pakete po niyan ay 15 pesos lang. Gagamit po tayo ng isang pakete ng Birch Tree na gatas. Sa asukal naman po, segunda lang po yung gagamitin ko kasi yung puti po ay mahal. Dito na lang po ako sa segunda, mura lang. Kung meron po kayong mas malaking salaan, mas maganda para mas mabilis matapos ang trabaho. Maliliit po ang butas ng salaan na ito, kaya medyo matagal matapos ang trabaho. Haluin lang po natin mabuti.
Paalsahin muna natin, mga isang oras lang, pwede na yon. Hayaan lang munang nakaganyan. Ayan, umalsa na. Pwede na nating lutuin. Pahiran lang po natin ng mantika ang kawali para hindi po didikit ang hotcake. Ang sandok ko po na ito, katumbas nito ay 1/4 cup. Ito po ang binebenta ko noon sa eskwelahan. Talagang nag-uumpukan ang mga customer, ang mga batang mahilig sa hotcake. Napakamura pa po ng benta noon, kada piraso piso lang, kaya naman dinudumog talaga ang paninda ko. Napakamura pa po kasi ng mga sangkap noon. Ngayon naman po, hindi na ako nagtitinda sa eskwelahan, pero nagtitinda pa rin ako dito sa bahay. Hindi ko kasi maiwan ang tindahan. Isang post ko lang po neto sa social media, marami na pong magbibilihan. Siyempre, inahatid ko po ng libre sa customer. Libre hatid lang po kapag malapit lang ang bahay ng customer. Napakaswerte nga po namin, habang niluluto ko pa lang, meron nang nagbibilihan. Heto na po, nakatapos na po ako sa pagluluto. Nakagawa po ako dito ng 19 lahat na hot cakes. At pinapahiran ko pa po yan ng Star Margarine para mas masarap. Ang Star Margarine po, nabili ko sa palengke, tingi lang. 15 pesos ang isang balot. Pagkatapos pong pahiran ng Star Margarine ang hot cake, ay ilagay lang po sa asukal or lagyan ng asukal para masarap. Konting-konti lang po ang mababawas natin sa Star Margarine dahil pahid-pahid lang naman po ang ginawa natin. Matipid talaga, magagamit ko pa sa susunod na paggawa ng hot cakes. Kung mapapansin niyo po sa video, malakas ang kulog, kidlat at umuulan pa po ng malakas. Pero napaubos pa rin po namin itong hotcakes namin dahil hinahatid po namin sa mga suki ng libre lang. Sa malalapit lang naman po ang libre.
Pwede nyo pa rin po itong ibenta ng 5 piso isa pero maliit na po ang kita. Malulugi na po tayo kapag 5 pesos lang ang isa ang benta natin. Kasi gumamit pa tayo ng gas tapos i-deliver pa natin sa mga suki. Ang hirap po mag-deliver, ang lakas ng ulan, promise. Pwede po natin ibenta kada piraso ay 8 or hanggang 10 piso.
Ito na po ang ating hotcake.